So, ayan! Good morning! Naririnig niyo ba ako? Charing. So, hindi ko alam kung naririnig niyo ako, charing. Ito, try lang natin to. Ito kasi yung bago nabili natin. Chars! Ayan, thank you sa donor, sa sponsor. So, guys, sakit mata ko. Mag-try tayo ulit. Magpaganda tayo, charing. Hindi yung paganda. Magdidik, try lang natin dikit. Feeling talaga to. <laughs> Na kasi may ginagawa kasi ako, guys. Ayan. So, kailangan yung ating mata, ano ba yun? Hindi pa pala ako naglagay ng ano. Kaya-kaya yan, charing. Tignan muna natin sa kabila. Ba't ayaw? Pinutol ko kasi yung ano ko, yung ginupit ko kasi yung ano ko, guys. Tawag niyan. Ginupit ko ang aking nails, kaya hindi ko alam kung ano, saan ang left, saan ang right. Tignan na muna natin kapag maikli ang buhok, doon yan. But ang, ang hirap naman, dito yata tayo. Wala, hindi pwede ilagay yung ano ko. Charing, malaglag. So, ganyan na lang. Wala, <laughs> ganyan siya. <laughs> Kasi hindi ko mailagay, guys. Sorry na lang, ah. Sorry talaga. Charing. So, yan. Ilagay natin. Wait lang. So, yan ba yan paglagay? Ganyan siya. And then, ang haba niya, guys. Ay, alisin natin kasi masyado siyang mahaba. Wait lang, guys, ha. Masyado siyang mahaba. So, ilagay natin siya ng maayos. Oh, mukhang matusok yung mata natin. Di kaya siya malaglag. Diyos ko, Lord. Baka naglakad tayo, nalaglag yung mga mata natin. Feeling ko malaglag siya. So, ayan. Ay, charing. Maganda na ba? Ay, ba't gumagalaw?
Gumagalaw-galaw siya, guys. <laughs> Yung isa pa. Ay, hindi siya ano. Hindi siya maayos. Kasi gumagalaw siya. Ano ba kasi to? Kailangan siguro lagyan ng ano. Magnet kasi siya, guys. Pero, syempre, kaga parating ginagamit. Dalian na natin at naubos na yung oras natin. My God. Ito ba yung kabila? So, nauubos na yung oras natin. So, ano sa tingin nyo, guys? Charing! Mm. I close my eyes. Ala, para siyang malaglag. Kailangan idikit siya ng maayos. Hindi siya nakadikit. O, ayan. So, ayan na. O. Oh, ano? <laughs> Okay na ba? Okay na ba yan, guys? Okay na ba? Maganda na ba siya? Charing. Maganda na ba ako? Okay, cute.